Magnakaw tayo ng private plane, manghiram tayo, mangutang tayo ng private plane. Kung magagawa natin yan. Ang tanong, ano ba ang gusto gawin ni President Duterte? Sabi ko, kung ano yung gusto niyang gawin, yun ang gagawin natin. Sabi ni, tinatanong ko siya, sabi ko, ano bang gusto mong gawin? Sabi niya, gusto ko umuwi. Gusto ko umuwi ng Pilipinas. Tapos sinasabi sa kanya, ng girlfriend niya, umuwi ka sa Davao, huwag ka umuwi sa Manila. Ang sinasabi niya, eh ganun din yun. Kung uuwi ako sa Davao, hahabulin din ako doon sa Davao. Gawin natin na umuwi na lang sa Manila. May ticket na tayo, may schedule na tayo, umuwi sa Pilipinas. Sa inyo, ah, marami sa inyo ang maagang nagluto para may baon, para hindi magutom. Marami sa inyo ang hindi natulog dahil kailangan maghanda. Marami sa inyo ang nagmamadali kanina at malayo ang binyahe. Kanina po, sa train station, dito na po sa Kida Station, nandun po kami sa baba, nag-aantay kami ng taxi. Tapos, may bumaba na mga Pilipina, dalawa. Narinig ko na kaagad yung boses nila, nasa taas pa lang sila. Sabi niya, dito na, dito na! Nung, nung lumingon ako, nagkatinginan kami, sabi ko, ma'am, baba na kayo. Ako, ako hinahanap ninyo, magrally kayo. <laughs> So sabi niya, oh, naka-green kasi siya, so inassume ko na magrarally siya. So sabi niya, oh, magra- Inday Sara! Sabi ko, ay, ikaw to, ma'am. <laughs> Yan. Tapos, takbo na siya, takbo na siya. Lumabas na siya sa, sa ticket station, tapos lumabas na siya. Tapos sabi niya, ah, layo pa ng biniyahe namin. Sabi ko, kami din, ma'am, ang layo pala ng lugar na ito. So, marami sa inyo ang nagsakripisyo para pumunta dito ngayong hapon na ito. Maraming salamat. At, yes, ma'am. Ang instructions po sa akin sa organizer ay wag daw ako masyadong madaldal dahil gusto daw nila bigyan ng mas mahabang oras ang picture taking.
Yan po ang instruction sa akin. Sabi niya, Inday Sara, huwag masyadong madaldal dahil may picture taking pa tayo. At ang huling pagpapasalamat ay pagpapasalamat nating lahat sa ating Diyos. Dahil binigay niya sa atin ang araw na ito para tayo ay magsama-sama at para pag-usapan natin ang ating pinakamamahal na Pilipinas. Maraming salamat sa labaw na makagagahom sa tanan. Ang una ko, ah, mahal ko po kayo, ma'am. Sabi ko nga po, ma'am, matagal ko natanggap kung ano yung gusto ninyo. Pero sinasabi ko sa inyo, natanggap ko na siya, ma'am. Mag, magbibigay po muna ako ng update, ma'am, kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Marami po sa ating mga kababayan ang pumupunta po doon sa Hague, nagpapakita ng kanilang suporta. At madami tulad ninyo na gumagawa sa buong mundo, iba't ibang lugar, gumagawa ng mga programa para ipakita ang suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Unahin ko po ang updates ng mga abogado. Dahil gusto po ni Attorney Nicholas Kaufman ay maintindihan ninyo kung ano po yung mga final niya nandoon sa loob ng korte ng I C C. Una po, ang final niya, pinakauna noon, ay ang pag-question sa jurisdiction. Simple lang po yun. Sabi nung kasama namin kagabi sa Tokyo, sabi niya, naging abogado na kami lahat, Inday Sara, kasi iniintindi namin kung anong nangyayari sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nagtanong po tayo sa jurisdiction. Sinabi po natin, nag-imbestiga kayo, dalawang taon na ang lumipas nang nag-withdraw ang Pilipinas sa I C C. Ang nakalagay po sa inyong rules ay isang taon lamang.
Yan po yung sinasabi namin na kini-question natin ang jurisdiction. Saan nyo kinukuha yung otoridad ninyo na mag-imbestiga? Kasi dalawang taon na, wala kayong ginawa. Tapos bigla na lang, meron na silang mga complainants, meron na silang mga witnesses. Ang sun- susunod po na final ng abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay yung interim release. Sa interim release po, nakalagay sa Rome Statute ay ang isang akusado pwede mag-apply ng interim release bago ang trial. Nag-apply po si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Medyo tumagal lang kami dahil nahirapan din kami humanap, humanap ng isang bansa na tatanggap sa kanya. At dahil wala akong pinagkakatiwalaan sa Pilipinas noon na kausapin ko patungkol sa interim release. So ang ginawa ko, kinausap ko yung mga nakilala ko sa ibang bansa dahil sa trabaho ko. Meron akong mga uh, nakasama, nakilala noon sa pag-ikot ko sa Southeast Asia dahil sa Department of Education at dahil sa trabaho ko sa Office of the Vice President. So kailangan ko pa silang kausapin at kailangan ko pa silang paintindihin kung bakit kailangan namin, ng pamilya namin, ang tulong nila. Kaya medyo tumagal kami, pero nakahanap din kami ng isang bansa na nagsabi, tatanggapin namin siya. Nakalagay po sa batas ng I C C, bakit hindi binibigay ang interim release sa isang akusado? Una, kapag siya ay posibleng magtatago o mawawala na lang bigla. Si dating Pangulong Rodrigo Duterte po ay walang balak magtago. Kung maalala ninyo, nandoon na kami sa Hong Kong. Pwede na siyang mawala doon. Pero ano ang sinabi niya nung gabi na nagmi-meeting doon, mga kasama niya, mga abogado niya, andun ako, andun ang kanyang girlfriend.
Oo. <laughs> Ano ng kanyang girlfriend? Nagsasabi ang kanyang girlfriend. Sabi ang girlfriend niya sa akin. Sabi niya, Inday Sara. Sabi niya, kumuha ka na ng private plane. Sabi niya, ilipad na natin siya, diretso Davao. Sabi ko sa kanya, alam mo ma'am, wala naman tayong problema dyan. Magnakaw tayo ng private plane, manghiram tayo, mangutang tayo ng private plane. Kung magagawa natin yan. Ang tanong, ano ba ang gusto gawin ni President Duterte? Sabi ko, kung ano yung gusto niyang gawin, yun ang gagawin natin. Sabi ni, tinatanong ko siya, sabi ko, ano bang gusto mong gawin? Sabi niya, gusto ko umuwi. Gusto ko umuwi ng Pilipinas. Tapos sinasabi sa kanya, ng girlfriend niya, umuwi ka sa Davao, huwag ka umuwi sa Manila. Ang sinasabi niya, eh ganun din yun. Kung uuwi ako sa Davao, hahabulin din ako doon sa Davao. Gawin natin na umuwi na lang sa Manila. May ticket na tayo, may schedule na tayo, umuwi sa Pilipinas. In fact, ang kanilang flight noong araw na yon ay alas kwatro ng hapon. Ang ginawa nila, lumipat sila sa madaling araw na flight para maaga silang dumating sa Pilipinas. Kaya itong tao na ito na sinasabi nila na hindi na namin makikita kung bibigyan namin ng interim release, ay gusto lang umuwi ng Davao City. Wala itong balak magtago sa Africa, sa Antarctica, sa Alaska, kung saan man yan, sa Japan. Wala siyang balak magtago. Dahil ang gusto lang niya, umuwi sa Davao City at gusto niyang mamatay doon sa Pilipinas. Paulit-ulit niya yan sinasabi. Gusto kong umuwi dahil gusto ko doon sa Pilipinas mamatay. Yan ang kanyang habilin. Totoo yan, ma'am. Yan ang sinasabi namin. Human rights. Yan ang sinasabi namin sa I C C. Kinuha nyo eighty years old na. At sigurado kami, alam ninyo nung kinuha ninyo na may sakit yung eighty years old na kinuha ninyo. Paano namin nasabi? Eh kami nga na nanonood lang sa T V, nakikita namin na hindi na makalakad. 'Di ba? Binubuhat na siya ng apat na tao.
Tinulak na siya paakyat ng eroplano. So sigurado kami na alam din nila na ang kinuha nila ay may sakit. Kaya yan din ang sinasabi namin. Kailangan ibigay ninyo kung kayo ay para sa human rights, kailangan maging humanitarian din kayo sa inyong desisyon sa interim release. Dahil itong akusado na ito ay kailangan niya ng caregiver. Hindi siya pwedeng mag-isa sa kwarto. Examplean ko kayo ng gaano kagrabe na kailangan niya ng assistant. Ang aking kapatid, si Kitty, ang trabaho niya yan ay kung ano ang pangangailangan ng tatay namin. Lahat ng pangangailangan niya. Gikan sa tina, sa buhok, sa manicure, sa pedicure, sa damit. Si Kitty yan. Sasabihin niya ni Kitty, malapit na ang tiglang, tiglamig. So, kailangan maghanda ng damit. At sasabihin niya ni Kitty, ilabas na yung mga hindi ginagamit kasi iuwi na. Ganyan. Ganyan ang trabaho niya. Lahat ng pangangailangan. Pagkain, tinatanong niya, P T, nag-P T ba? Lumabas ba? Naglakad ba? Ganon. Pagdating naman sa akin, ang trabaho ko ay puro lang politika at chismis. Sinasabi ko sa inyo. At pangatlo ay love life. Kasi si Kitty, ano pa eh, medyo bata pa. So hindi siya open sa, ang tatay niya ay madaming girlfriend. So yan lang ang tatlo sa akin. Unang-una, politika. Kagahapon ba? Kagahapon. Oh, mauna ni, kasaba na pod ko sa organizer, kaya wala na pod ko sa script. Kahapon ba? Sultian na mapakiton ta mo sa ako ang kanang pangontra sa barang. Uh, oh, dara de. Kagahapon, kamo ba? Ayaw mo pamikpik gahapon. A picture taking sa Tokyo. Asa na sino sample ko dito, be? Ma'am. Halika ba? Oh, si Inday Sara daw ni. Ana, picture. Picture. Ana, pagkahuman na siya, God bless you. Unya, alangan, kay busy man ko, daghan man kayo og tao, di ba? Paglingi na ako, wala na siya.
Mama, oy, balik ma'am, ibalik. God bless you pod kay para. Okay. Ana. Nang ganina, anak ko sa kong kauban, anak ko, ah, ilang ko kanang kanang anaon. Ah, magdala ko og ako ang ano na, ma'am. Magdala gyud ko kay ngano? Di man ko sigurado nga Duterte mo tanan, basin naay pink dire o yellow dire. Sige, sige. Oh. Oh. Di man oh. Oh, lagi-lagi kuan ni sa kanang. Oh. De, wala. Mga pink o yellow ka na bala mo din na. Sige, pik-pik mo. Pe- <sighs> ang ang kuan na niya, ma'am, ang pangalan na niya, ano, Black Ob- Obsidian. Hmm. Black Obsidian. Ah, di. Ma'am. Ulagi ma, mabalos lagi yung tako. Unya paglingi na ko, wa naman siya. Alangan na magukdo na ako. Uy, kamo ba? Ay mo pamikpik makagaba ba yan na? Oo, unya. Wala ba yata kibalo sa mga kanang tinaguan nila, no? Naka-green og t-shirt, pero pag ablihan nimo ang kasing-kasing, yellow di ay ang... Uy. <laughs> Kadyot lang, asa na ko sa ko istorya ba? Ma-distract man gud ko aning mga tao sa... <laughs> Oh, wala siyang plano maglayas. Ang gusto lang niya umuwi ng Pilipinas. Pero alam niya na hindi siya makakauwi ng Pilipinas. Nag-submit siya sa I C C. Siyempre, katungod man na karapatan ng akusado na sabihin ang lahat ng dapat niyang sabihin para sa kaso niya.
So, magsasabi talaga yan, at lalo na si P- President Duterte, di ba, sinasabi niya kung ano yung nasa damdamin niya at nasa isip niya. Ang gusto niya umuwi ng Pilipinas. Pero naiintindihan niya yan, na kapag siya ay binigyan ng interim release, ay hindi siya makakauwi ng Pilipinas. Doon lang siya kung saan siya sinabi ng korte pumunta. Pangalawa, ang interim release hindi binibigay kapag ikaw ay posibleng mag-threaten ng mga complainants at witnesses. At nakita na natin sa ugali ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na hindi niya tinithreaten o hinaharas o kung ano man ang ginagawa sa mga witnesses. Nakita natin yon nung nag-complain. Nung twenty twelve, nagbukas ng investigation ang Commission on Human Rights led by Chairperson Leila de Lima. Hanggang ngayon, nandyan pa. Kaluoy sa Ginoo. Sila, sila katoy pikpikan ninyo, uy. Ayaw ako. Kay, mm, kapoy kayo magkasakit. Hala, kadyot lang ha. Gipikpik ko niya gahapon, ma'am. Okay pa man ko gahapon. Di ba? Asa tong gikag Tokyo? Oh. Okay pa ko gahapon, di ba, ma'am? Tanawa ko sipon karon. Pagmata na ko ganinang buntag, puno na og sipon ako ang ilong. Oh, may nangyari ba kay Leila di? Wala. Di ba? May dala-dala pa silang bungo, buto, kung ano-ano pa yung pinatawag pa lahat ng barangay captain ng Davao City. Tinanong lahat. Nag-imbestiga sila. May nangyari ba sa mga witnesses, sa mga complainant? Wala. twenty seventeen, nagreklamo si Senator Antonio Trillanes. May, oh, mao lagi na, mao na dapat pikpiko ninyo. Hila-hila niya. <laughs> Hila-hila niya yung mga witnesses niya. Maalala ninyo? Nagbukas sila ng Senate hearing. Pinaupo ang mga witnesses. Anong sinabi ni dating Pangulong Duterte? Sige, pabayaan niyo sila. Mag-imbestiga sila. Sige. Anong gusto nilang tanungin? Sige. Wala sa ugali niya o sa ginawa niya noon na makakapagsabi ang prosecution na gagawin niya yan ngayon. Hindi nga niya ginawa noon nung siya ay presidente. Ngayon pa ba? Nahirap na maglakad?
Ang susunod ay, posible ka pang mag-commit ng iba pang krimen o itutuloy mo ang mga krimen mo. Hindi natin nakita, kasi sinasabi ng prosecution, eh mayor siya eh. Binoto siya ng mga tiga Davao City. So posibleng siya ay itutuloy niya ang kanyang mga ginawang krimen. Pero nakita natin na hindi din nag-oath si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi din siya mayor ng Davao City kasi sinasabi niya, ayaw ko na ang mayor ng isang syudad ay nandito sa malayo at nakakulong dahil hindi makatarungan yon para sa mga tiga Davao City. So ano pa ba ang basihan ng I C C na hindi bigyan ng interim release? Wala na. Hindi yan tatakbo, hindi yan magte-threaten ng witnesses, wala sa ugali.